Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi, kung anong mga pong oras mapapanood po ninyo. Ito pong ating programa ngayon, no? So, bagong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, eh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na medyo talagang uh, masasabi ko na na mukhang wala naman po talagang, parang wala po talagang pakialam o hindi ko naman yata kaisa talaga yung ating mga subscriber, no? Kasi sa totoo lang, ilang araw na po kung humihingi ng kahit konting tulong, kahit kaunting awa. Binigay ko na po yung aking GCash, kahit papaano po, eh, sana ay may mag-send. Yes, itong mga nakaraang araw may nag-send po ng two hundred. Pero hindi naman po sa ano, sa totoo lang, yung aking pong gitara, na yun lang po ang aking munting aliw para po sa tuwing ako'y nalulungkot, sa tuwing ako po ay may naiisip na gustong kantahin, eh napilitan, napilitan po akong isangla. So binibigyan lang po ako ng isang linggo na kapag ka hindi ko nakuha o natubos yung gitara, eh rimatan na po, no? Eh sa totoo lang, ayoko po sana isangla yung aking gitara dahil 'di ba, kahit papaano yun na lang po yung munting kayamanan ko na material na nahahawakan ko. So uh, di ko alam kung anong di ko alam ha, kung paano ko sasabihin, pero kasi may nababasa ko na suportado tayo ng mga ka-B B M natin, suportado tayo, nasa likod natin sila, pero nasan ba talaga sila? Kasi wala eh, wala naman, di ko, hindi ko po ramdam mga kababayan, no? Eh, kasi sa sitwasyon kong ito eh, parang kaya ang huling-huli ko na lang talaga nahihingian ng tulong ngayon ng ating mahal na Pangulo, no? So kung may malasakit ang ating mahal na Pangulo sa akin, eh sana makita niya kung paano ko nagdurusa, naghihirap dahil sa pakikipaglaban ko para sa kanya, na kung saan eh, mas lalong naging delikado, mas lalong nagiging kritikal ang sitwasyon ko dahil sa talagang binabanatan ko ng husto, lalong-lalo na yung mga taong naninira sa kanya, kumakalaban sa kanya. Tapos ito, sitwasyon namin, kani-kanina lang eh, nagkaroon kami ng sagutan ng aking kapatid, maging ng aking bayaw, dahil nga sa Halos pagtabuyan na kami dahil walang-wala nga kami maibigay. So yun ang sitwasyon ng inyong lingkod mga kababayan. Okay mga minamahal ko mga kababayan, so maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong patuloy po na pagsubaybay dito po sa ating programa. So sa araw po ito pag-uusapan po natin, ito pong paninira na naman po ng mga D D S. Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, nung pumunta po ang ating mahal na Pangulo doon sa mga nalindulan sa iba't ibang panig ng ating Pilipinas na kung saan ay uh, nakaranas ng mga sakuna, nakaranas ng mga trahedya, nakaranas ng mga hindi inaasahang pagkakataon o pangyayari, nakita po nila na nandoon ang uh, uh, kumbaga nandoon po yung uh, tawag nito uh, N F A. Oh, yung sabihin ng N F A, yun po yung bigas. No? So, nung nakita po nila na may nagtitinda po ng bigas na halagang twenty pesos, ginawan po nila ito ng issue mga kababayan. Ginawan nila ng issue. Ngayon, pinaliwanag po ngayon ni Attorney Claire Castro kung ano ba ang trabaho ng D F A. Tama? Ah, ah, so, para maintindihan po natin, ito, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Sir, uh, may mga ilang mga netizens at social media personalities na kumikwestiyon, no, dito sa Benteng Bigas Meron Na program in Davao Region, yung pagbebenta ng twenty pesos per kilo na bigas galing sa Agriculture Department to those affected by the earthquake, including in Cebu. They're asking why government rice is being sold instead of distributing it for free to those in urgent need. For instance, social media influencer Regal Oliva quoted, "At first it sounded novel, a dream realized, a gesture of compassion, but I couldn't help but ask, is this mercy or marketing? How does the palace respond to this criticism? And what is the rationale between selling rather than giving the rice to disaster-affected families?"
Yan po kasi ang problema eh, kapag hindi po inaalam kung ano mga mandato ng bawat ahensya. Unang-una po, alam po natin na meron po mga ahensya nagbibigay po talaga ng ayuda. Napakita po natin at naibalita natin kung ano-anong ginagawa ng ibang ahensya tulad ng D P W H, D S W D, uh, pati na po ang D S U D para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ang mandato po ng N F A ay magbenta. Hindi po sila pwedeng mamigay. Bawal po yan sa batas. So, ngayon po, pinalawig po ng N F A at ng D A ang mga mabibiyayaan ng twenty pesos na bigas kada kilo. For all po ito sa lahat na naapektuhan po ng kalamidad. So, linawin po natin sa mga nagbibigay dyan ng kanya-kanyang opinion, nilalabas sa kanilang mga content bilang content, sa kanilang mga YouTube channel, Facebook, TikTok, whatever.
Ang N F A ay hindi po ito pwedeng magbigay ng bigas. Ang mandato po nila ay magbenta ng murang bigas. Ulitin natin, N F A, hindi po sila allowed magpamigay ng bigas, kundi magbenta ng murang bigas.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, maliwanag naman po. Ang D F A po hindi po D S W D. No? At wala sa mandato ng D F A na sila ay tumulong. Ang mandato po nila ay magbenta ng murang bigas. Nakukuha ninyo? Kaya kayong mga D D S, tira kayo ng tira, mga tarantado kayo, ha? Tira kayo ng tira, mga bobo naman kayo, mga siraulo kayo, mga walang alam. Eh dapat inaalam nyo muna. Eh buti nga nagbibenta ng twenty pesos, ilan ba gusto nyo? forty, fifty, eighty? Eh samantalang, di ba? Sa twenty pesos pa nga lang, todo paninira na kayo eh. Eh lalo na pag narinig ninyo nagbebenta ng fifty, forty. Ha? Ano na ba talaga gusto ninyo mga D D S? Ha? Ano na ba talaga ang laman ng utak ninyo? O baka kontrolado talaga ni Sara Duterte mga utak ninyo, mga dimuho kayo, dahil mga siraulo, mga gago, mga demonyo din kayo. Ha? So ngayon alam nyo na kung anong mandato ng D S W D at ng D F A. Ang trabaho ng D F A magbenta ng murang bigas, ang trabaho ng D, ng D, uh, ng D S W D ay tumulong. So malaki yon, magkaibang ahensya yon, mga kupal, mga walang ya, mga gago, lahat ng mga D D S, mga bobo. Napapansin ko na, lahat ng mga D D S, bobo. Kaya ang bansag sa inyo, bobong mga didilis. Dahil talagang mga bobo naman talaga kayo. Dahil kung talagang hindi kayo mga bobo, di sana nakikita ninyo, nalalaman ninyo ang katotohanan. Pero dahil sa mga bayad kayo, mga putang ina ninyo, kayo mga didiles. Ah, mga gago kayo, mga diputa kayo, mga kiki ng ina ninyo. Ang babaho ng mga espiritu ninyo. Ha? Talagang wala kayo ibang kayang gawin kundi sirain ang administrasyong ito o manira sa administrasyong ito. Sa kakasira ninyo, hindi naman ang administrasyong ito ang nasisira, kundi kayo mga gago kayo, mga loko kayo. Wala na kayo ibang ginawa kundi manira na manira na manira na manira. Pero yung mga pagmumukha ninyo, mas sira naman. Di ba? Sa kakapanira ninyo, nagmumukha na rin, kamukha nyo na si Sara Duterte na mukhang puwet. Ha? Kitang-kita nyo naman, di ba? Buti nga nagbebenta, ha? Ng twenty pesos na bigas. Kesa naman nagnanakaw ng bilyon-bilyon sa pera ng taong bayan, katulad ng ginagawa ni Sara Duterte.
Mga kupal pala kayo eh. Ha? Wala na kayo bang ginawa kundi silipin, sirain, gumawa ng issue, gumawa ng kwento para lamang maisiksik o maipalit yung istay, uh, inday lustay ninyo. Para lamang mailagay sa posisyon yung magnanakaw na reyna ninyo. Na kung saan wala na ngang nagawa sa bansang ito, puro paninira, puro kasinungalingan, puro kadramahan. Di ba? Ganyan na ba lahat ng mga Pilipino ngayon ng mga D D S? Ha? Ganyan na ba ang lahat ng mga D D S ngayon? Style Sara na? Wala na ibang ginagawa kundi manira na manira na manira na manira. Mga gunggong kayo. Sa kakagaya ninyo kay Sara Duterte, mukhang halimaw na rin kayo, mga gago kayo. Tandaan nyo ito mga D D S ha. Konting-konti na lang kayo sa amin, sa aming mga supporters ni P B B M. Konting-konti na lang, titirisin na namin kayo. Pag tiniris namin kayo, baka sabihin nyo anong English ng tutong. Ha? Kaya wag nyo kaming subukan. Nakita nyo yung rally? Oh, itong rally na to, katatapos lang. May pawelga-welga pa kayo, mga tarantado kayo, kayo mga gago kayo, kayo mga walangya kayo. Eh walang, hindi nga kayo nangalahati sa mga, sa welga ng mga, mga maka-P B B M eh. Wala kayo sa kalahati. Yung nga lang kay Barzaga eh. O, di ba? Milyong-milyong mga langaw ang dumating pero tao wala. Halos hindi nga umabot ng isang daan, mga gago kayo. Sa kalokohan ninyo, katarantaduhan ninyo. Tanggapin nyo na ang katotohanan na wala na kayong magagawa kahit ano pang paninira ang gawin ninyo. Dahil gising na ang taong bayan sa katotohanan. Alam na ng taong bayan kung sino at ano at kung ano talaga at sino talaga ang nagpapahirap sa bansang ito. Walang iba kundi ang mga Duterte. Magkano bang binayad sa inyo mga hinayupak kayo? Ha? Magkano ang binayad sa inyo mga gago kayo? Pagsasampalin ko kayo isa-isa eh. Ha? I-message nyo nga ako, sino mga D D S dyan na lalaban sa akin? Kung di ko kayo pagsusuntokin isa-isa sa tagiliran tsaka sa sikmura eh. Ha? Sino mga D D S? Sino matapang dyan? Di ko kayo pinagbabanat-banatan dyan, ha? Huwag niyong gagalawin si P B B M at niyong sisirain. Huwag niyong sisiraan. Kung ayaw ninyo, bigyan ko kayo ng tagi-isang uppercut dyan, ng tagi-isang suntok, tagi-isang sipa sa tadyang, ha? Ang gago kayo. Kami, inis na inis na kami sa inyo. Pinipigilan lang talaga kami ni P B B M. Dahil ayaw ni P B B M na masaktan kayo. Dahil iniisip ni P B B M na mga biktima lang kayo, ha, ng maring, ng maling uh, akala ni Sara Duterte. Mga biktima lang kayo. Pero pag kami hindi nakatiis, isasabit namin kayo isa-isa sa mga, ihahanger namin kayo isa-isa sa mga poste ng Meralco. Ha? Gusto nyo ba yon? O, kaya tumino kayo kung ayaw ninyong gawin namin sa inyo yan, ha? Magtino-tino na kayo mga D D S. Dahil malapit na kami sa inyong mapikon, ha? O, hindi kami si P B B M.
Kaya huwag kayo masyadong kumpiyansa. Kung hindi lang nagmamakaawa si P B B M sa amin, eh sabi ko nga sa inyo, ha? Lalamukin kayo sa amin. Baka magmukhang giniling kayo. Ha? Kaya magtino-tino na kayo, ha? Please, alang-alang sa mga anak ninyo, alang-alang sa pamilya ninyo. Dahil pag kumilos na kami, baka baka sabihin ninyo, eh, ha? Please Lord. Ha? O, sa mga D D S, ha, tama na. Tama na. Matuto kayong gumalang kay P B B M. Ha? O, so muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.